And guys, another day, another vlog. Nandito ako sa Signal guys, sa friend ko. Sa Authentic Flavor. So, ito yung mga kanilang ino-offer dito na food. Ayan. Ayan. So, baka may gusto sa inyo guys na yung mga nagse-celebrate ng mga birthday, debut, binyag, kasal, nagtatanggap po sila. Tumatanggap po sila. Ayan, ito, we accept na yan, mga ganyan. So, ito ang lugar, pasukin natin. So, may parking guys, may parking sa mga may sasakyan. Don't worry guys, huwag kayong mag-alala. Kasi may parking sila. Medyo malaki yung place na. Malaki din yung place nila guys. Papasok siya. Time check is 9 PM na ng gabi. Kaya napapansin nyo, ilaw na. Ito yung paligid. Ito yung paligid ng lugar. So, ayan, tumatanggap sila dito ng mga party-party. Ayan. Yung may mga magdidibo dyan. Ayan. Ayan. Andyan yung aking kaibigan. Ayan siya. Ayan. Ayan. Hindi ko ipapakita yung nagsusukat ka. <laughs> Ayan. Ito may mga customer dito. 9 PM na, 9 PM na ng gabi. Ayan, ito. Okay lang ba i-vlog ko kayo? Okay. Okay lang ba? Oh, thank you po. Ayan yung anak ng may-ari ng kaibigan ko. Hi, kuya! Shout out. Ayan, mga pamangkin ni ate. Hi, sir. Good evening. Ano bang may offer niyo sa akin dito?
Madami po, ma'am.
Ah?
Coffee po.
Ah, may mga available. Ayan.
Burger, pasta.
Ayan. Tumatanggap ba kayo ng mga birthday dito? Debut? Ayan, tumatanggap sila guys ng mga debut dito, mga party. Ayan, nag-a-accept sila.
May nag-debut lang po kagabi.
Oo nga, sabi nga ni <laughs> ano, si Sir. Ayan. Ayan, nag-a-accept sila guys dito ng mga party-party. Ayan, dito lang yan. Located na Signal. Signal. Malapit lang guys to, Signal. May parking din po sila, parking. Time check guys is 9 PM na ata ng gabi. So ayan, tahimik yung lugar guys, maganda, tahimik. Ayan, malawak yung kanilang place. Then may parking area din sila guys. Ayan. Ayan. Ayan lang. So, antay tayo. Ayan, meron dito. Ito yung ano nila, parang lababo. Ayan. Ayan. Ayan yung anak ko. Magdidibo tomorrow.